Lapit na matapos yung sabungan ng Mandaluyong mga lods. Buo na mga lods, oh. Ito yung sabungan sa Mandaluyong. Dati eh giniba. Ginawa na lods, oh. Patapos na. Yung mga mahilig mag-derby dyan, antay-antay lang kayo, matatapos na to. Siguro mga next year, operation na to. Lawak, oh. Binuo lahat eh. Dati kalahati lang yan eh. Parking yung banda rito. Lawak yun mga lods, oh. Kung sinong nakakaalam nito mga lods, sabungan na to. Update ko kayo mga lods pag tapos na to. Videoan ko ulit to pag tapos na. <clears throat>